Mga boss, welcome muli dito sa aking channel. So ngayon mga boss, kung ikaw ay napadaan lang dito sa channel ko, ang channel ko po ay Usapang Alahas. Pinag-uusapan po natin dito at nagsishare po ako ng mga kaalaman ko tungkol sa mga pagsuri. Nagbibigay po ako ng tips sa pagpili ng mga gandang klase ng mga alahas at kung ano yung mga alahas na hindi mo dapat mabili kasi hindi magandang klase. So kung ikaw ay bago lang dito sa channel ko, tapusin mo ang video na ito dahil tiyak ko sa inyo na meron kayong matutunan dito sa aking isi-share sa inyo. Pero muli mga boss, nasa inyo pa rin ang pagpapasya kung kahit na sabihin ko sa inyo na hindi magandang klase ang alahas na ipinapakita ko sa inyo. Pero kung gustong gusto niyo naman ang design, nasa inyo pa rin ang pagpapasya. Pero ibabahagi ko lang sa inyo kung bakit hindi magandang klase ang alahas na ipapakita ko sa inyo at sinasabi ko or nirekomenda ko sa iyo na huwag mong bilhin kasi nga hindi magandang klase. Pag-usapan natin yan dito sa ating gagawing vlog.
Uy, anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Mga boss, ito na yung mga boss ang alahas na tinutukoy ko. Ito siya mga boss ay silver. Kahit ano pong klase ng alahas, mga gold man yan or silver, mayroon mga boss na ganitong design. Ito kasi mga boss silver, kung sa ginto mga boss meron din siyang ganitong design. So ito yung topic na pag-usapan natin ngayon mga boss, kung bakit ko nasabi na umiwas kayo sa pagbili ng ganitong klase ng alahas. So umpisa na natin mga boss. Unang-una, yung ganitong klase mga boss na alahas ay halo lang siya, hindi siya solid. So tubo lang siya na ito, nakabaluktot. Kung napapansin nyo mga boss, meron siyang butas dito. So kasi nga tubo lang siya mga boss. Ayan, tubo lang siya. Yung iba kasi nito mga boss ay meron siyang takip dito. Ayan, meron siyang takip. Kaya hindi mo makikita na tubo siya. Akala mo solid siya or buo, solid, matibay. Pero tinatakpan lang yun mga boss. Tinatakpan lang yan dito para hindi mapansin na halo siya. So kung mapapansin nyo pa rin, kapag hinawakan nyo yung alahas ay mapansin nyo naman agad na halo lang yung alahas kasi nga magaan. Pero sa design niya, malaki tignan. So ito yung sinasabi ko mga boss na kung bakit ko nasabi na hindi magandang klase ang ganitong alahas. Kung maginto man yan, white gold, yellow gold. Pero kung silver, okay lang. Okay lang mga boss kung silver. Kasi ibang ang proseso mga boss ng paglilinis ng silver. Hindi kagaya rin sa paglilinis ng gold. May talagang paraan para mas makinang ang paglilinis ng gold. So sa silver kasi mga boss, pwede nang may bypass yung isang proseso na yon para mapakintab. So kung sa gold natin pag-uusapan mga boss, Kaya bakit ko nasabi na hindi maganda ang ganitong klase ng alahas? Gawa ng ito mga boss ay halo lang siya. So ito mga boss, kung makikita nyo, meron siyang biyak, di ba? Meron biyak. Kasi yung iba kasi nito, ito tinatakpan to. May balot na siya dito, nakasarado. So kung nakasarado yun mga boss, kapag nilinis kasi yan, so ganito kasi yan mga boss. Kapag nilinis to, yung alahas na to, nilinis, pinakintaban, halimbawa luma na yung alahas, pinakintaban. Kapag itutubog yan mga boss sa yelo, okay lang mga boss, pwede yan. Pwede siyang matubog sa yelo ha. Pero ang isang dahilan kung bakit nasabi ko na pangit para sa akin bilang matagal na akong gumagawa ng ganito, naglilinis, nagtutubog ng ganitong uri ng alahas, ay yung tubig kasi mga boss na pumapasok dyan. Kasi yung iba nga dito, nakabukas, ay nakasarado. So ito, kung ganitong klase na nakabukas lang, okay lang siya kung nakabukas na ganito kasi mai-drain mo yung tubig na pumasok dito sa mga biyak niya na yan, yung mga biyak na yan. Kasi yung kadalasan sa ganito mga boss, or karamihan talaga sa gold, pag gold ang pag-usapan natin mga boss, nakasarado talaga to, nakasarado siya. Yan, wala kang makikita na ganito kapag wala kang makikita na butas na ganito kapag ginto. So marami talagang ginto talaga na sinasarado to. So ngayon, ang kaibahan nga, kung isinarado nga to, pangit nga siya kasi nga di mo ma-drain ang tubig dito na pumasok sa loob. So kung itutubog yan sa yelo, okay lang na matubog yan sa yelo. Halimbawa, yelo yung alahas niyo, tas luma na siya, ipapatubog. So okay lang siya. So kapag pinunasan mga boss, yung loob talaga niyan, hindi yan basta naaalis ang tubig dyan sa loob, hindi yan basta na-drain. So ito yung pinakamaayaw ko talaga na magtutubog o maglilinis ng ganitong klase ng alahas mga boss kapag nakasarado yung ganito. Kapag nakasarado yung butas na to. Kasi nga, pag nakasarado, pumasok yung tubig dito sa mga biyak na yan. So wala siyang malalagusan. Dito lang din siya dadaan sa biyak na yan. Kasi pag pinatuyo namin yan mga boss, kasi hindi man pwedeng ibigay namin sa customer na basa-basa pa. Siyempre, kailangan punasan namin ng tissue. So isalang namin sa kalan yan para mapatuyo. Ngayon ang nangyari mga boss, ito na ang pinakapangit na bagay na pangyayari. Kapag meron tubig sa loob at pinainitan yan dun sa kalan mga boss, lumalabas yung tubig or mga solusyon na nandoon sa loob, lumalabas. Yan, lalabas sa ganito. Sa mga biyak na manipis, makitid na biyak. Kung nakasarado dito ha, kung nakasarado. Pag lumabas dito, yung dumi na nasa loob, sasabay yun sa paglabas ng tubig. Kaya ang mangyayari, yung mga pinaglabasan niya ng tubig, umiitim ulit. Halimbawa, napakintaban mo na ng ganito, umiitim yan ulit mga boss. Yan, nangingitim ulit yung part na nilabasan ng tubig. Di ba? Umiitim ulit ang part na nilabasan ng tubig. Kasi sumasama yung dumi nun sa loob. So ngayon, pag umitim siya, so kailangan naman pakintabin para maalis naman yung Pangingitim, yung nagiging mansa ng dumi na kumapit dito sa ating gold. Pag pinakintaban yan, maalis naman yung dumi, so mababasa naman siya ulit. So ang mangyayari, initan na naman. So ulit-ulit lang yung nagiging proseso. Ulit-ulit lang naging proseso kasi pag pinainitan, kusa siyang lumalabas, kumukulo pa nga yung tubig sa loob, tapos lalabas siya, dumudungis ulit ang labas. Kaya kung ako sa inyo, huwag kayong bumili ng mga ganitong yari ng alahas kung nakasarado yung mga part na to, yung tubo na to, nakasarado siya. Kasi pag mga tubo kasi mga boss, nakabukas lang talaga dito, makiti na makiti lang hiwa niyan. Tapos sinasarado dito. Kung ganitong ganito na bukas lang siya, pwede nyo bilhin niyan kasi mayroon siyang madadaanan ng tubig, may drain mo. Kahit itaktak mo lang ng ganon, punasan mo ng tissue, kapag tinutubog na yan, pinalinis mo, so mayroong malagusan ng tubig, hindi siya magkaroon ng mansa kasi lumalabas ang tubig. Pero kung nakasarado to, wag nyo na lang bilhin kung nakasarado to. Tapos may biyak dito sa gilid kasi lumalabas ulit dito ang dumi, dumudungis ulit. So ito pa ang nangyayari, ang pinakapangit na pangyayari. Kapag dumudungis kasi yan mga boss, siyempre palinisan nyo ulit. Mga ilang araw lang sa inyo. Halimbawa, sinusuot nyo to, maganda nga siya, no? Maganda, tinanggap nyo. Pero di nyo lang naalaman talaga na ang loob talaga nun ay meron pa siyang tubig-tubig sa loob ibinigay sa inyo. Kapag pinalinis nyo, binigay siya may tubig-tubig pa sa loob. Isinusuot ninyo, naghilamos kayo, napapasukan ulit ng tubig yan. Pag napasukan ulit ng tubig yan, sa kagalaw-galaw ng ganito, sa tenga ninyo, lalabas ulit ang dumi. So, mangingitim ulit yung part na pinaglabasan ng tubig-tubig. So ngayon, ipapalinis nyo na naman. Kapag pinalinis nyo ito, ay numinipis to. Masisira lang, masisira lang siya kasi panay kayong palinis. Kasi nga lagi napupunduhan ng tubig sa loob. Pag lumabas, dumudungis. Numinipis lang. Masisira lang ang alahas ninyo kasi nga halo siya, hindi siya solid. Kung solid mga boss ng ganitong design, okay lang. Pero kung ganitong yari, halo lang siya, hindi ko mairekomenda sa inyo na bilhin nyo. Pero kung ganito na may lagusan siya, hindi siya nakasarado, yan, okay lang mga boss. Kaya nga lang, pangit nga lang tingnan, di ba? Nakabukas yung mga dulo. Kasi karamihan talaga sa mga ganito mga boss, kapag gold, nakasarado lang talaga ang mga dulo na yan. Hindi yan nakabukas ng ganito. Kaya kung ma-encounter nyo na ganon, may gusto kayong alahas, na ganon nga ang yari niya, huwag nyo nang bilhin. Tandaan nyo yung sinasabi ko na kung saan lumalabas yung tubig, sumasabay yung dumi sa loob, dumudungis ulit. Siyempre, gagastos naman kayo ulit para magpapalinis kayo ng alahas ninyo kasi nga dumudungis. So kakapalinis ninyo, numinipis ng numinipis yung alahas ninyo. Hanggang sa panipis ng panipis yan, yung part na talagang numipis na ng husto, madali na siyang mayupi. Kaya't matusok nyo na sa kuko nyo, mayupi na siya. So pag nayupi na, nandun ang papasok yung magre-repair na kayo, pahihinangan. Eh pag nahinangan yan, maaaring matunaw na yan mga boss, masira na. So sayang lang yung alahas ninyo.
Kung ganito na nakabukas lang, so okay lang kasi may drain nyo ang tubig. Isa pa mga boss, kung ang alahas ninyo ay yellow gold, no? Yellow gold. Tapos gusto nyong ipaputi. Tapos ganitong yari mga boss. Yan ang gusto kong i-share sa inyo mga boss sa susunod nating gawing video. Kasi mahaba na masyado, naumay na kayo dito sa ating topic. So gagawa ko ulit mga boss ng video na kung ganitong yari na yellow gold, pwede ba siyang itubog sa white? Kung pwede ba siyang itubog sa white? Yes mga boss, pwedeng itubog yan sa white. Pero kung ako sa'yo, wag na wag mo nang ipatubog sa white kung meron kang ganitong klase ng alahas na halo siya. Tapos nakasarado ang ganito. Yan po ang isishare ko sa inyo kung bakit wag. Talagang sinasabi ko sa inyo na wag nyo nang ipapatubog sa white. Hayaan nyo nang manatiling yellow lang. Kasi pag pinatubog nyo po sa white talaga yan mga boss, talagang 100% sinasabi ko sa inyo na talagang masisira. Ngayon, pag isishare ko sa inyo yan sa susunod, kung bakit siya masisira at nasasabi ko na wag nyo nang ipatubog sa white. Hayaan nyo lang na naka-yellow. So yun lang sana mga boss, sana na-share ko sa inyo yung tips na sinasabi ko na umiwas kayo sa pagbili ng ganitong klase ng alahas, ganitong design, kung halo lang siya. Tapos nakasarado pa ang mga butas-butas na yan, mga dulo. So kung nakabukas ng ganyan, so okay lang. Pero kung gusto nyo talaga ganitong klase ng design, nasa inyo na yan. Pero yun lang na-share ko sa inyo na kung para sa akin, wag niya kayong bumili. Kung meron pa naman kayong ibang option na pagpipilian ng klase ng alahas, o iwasan nyo na ang ganito. Kung gusto niyo talaga ang ganitong klase, piliin yung bukas lang ang ganito. Piliin nyo yung bukas ng ganito, wag yung sarado. Para merong madaanan ng tubig kapag pinalinis ninyo. Madali siyang mapatuyo. So, pag lumabas dito ang tubig, mapatuyo siya, hindi yan dumudungis yung mga part na pinaglabasan ng tubig kasi dito lang siya lalabas. Pag pinagawa nyo, doon ba lang mismo agad malilinis na. Kasi maski nga ako mga boss pagka nagpatubog sa akin ng ganito. So, ang ginagawa ko dyan, pag nagpatubog sa akin mga ganitong klase, yellow, no? Siyempre, may pumapasok ng tubig sa loob. Lalagyan ko ng tissue yan dito. Lalagyan ko ng tissue. Pag pinainitan ko, para pag init nung alahas, lalabas yung tubig. Rirekta na siyang kakapit doon sa tissue. Hindi na siya kakapit or gagapang sa ganito. Kaya kailangan, ang ginagawa ko nga dyan, nilagyan ko ng tissue. Kaya magpilipit ako ng tissue, ipampasa ko dyan sa mga butas na to. Tapos lalagyan ko pa ng tissue dito sa gitna. Tapos tsaka ko isasalang doon sa kalan para uminit, para matuyo siya. So marami pong di nakaalam ng ganong klase mga boss. So ang nangyari nang Kapag di talaga na maipalabas, yung talagang kung may naiwan man, binibigyan lang namin sa customer na talagang malinis naman siya. Pero nga lang, pagdating dun sa customer, mga ilang araw siguro, mapapansin na unti-unti lalabas na yung mga naiwan. Kasi hindi man talaga asing mas masisimo talaga lahat, lalong-lalo na kung talagang makitid lang ang pagitan. Tapos nakasarado pa ang ganito. So yun lang sana mga boss, sana nakatulong ang aking na-share sa inyo kung bakit kailangan nyong umiwas sa pagbili ng ganitong klase ng alahas. Eh kung bago lang kayo dito sa channel ko, pa-subscribe na lang at pa-like para ma-share ng YouTube yung ating video, para mas marami pa akong mai-share or makapanood ng aking video, para maraming makakaalam kung bakit silang dapat umiwas ng ganitong klase ng alahas. Yun lang mga boss, maraming salamat sa iyong panonood.